For today's video mga amigo ay isishare ko sa inyo ang isa sa mga nagpapaaliw ng mga marino, ang paglalaro ng pool o ang tinatawag nilang bilyar-bilyaran. Napagkasunduan namin mga amigo na kung sino ang matatalo, siya ang lulusot at tinatawag namin ang larong ito, lusotan. Paunahan kaming makaubos ng pitsas mga amigo gamit ang baraha. Sinimulan namin agad mag-aliw mga amigo. Mababaw lang ang kaligayahan ng mga marino mga amigo. Nililibang namin ang mga sarili namin, lalo na kapag ka walang signal. Napakabilis lang tapusin ng kontrata mga amigo kapag ka ang mga kasamahan mo ay makukulit, mapagbiro at masayahin. Sa larong ito mga amigo, walang opisyal, walang ratings, banding lang at kulitan kung baga. Kapag talo ka sa larong ito mga amigo, opisyal ka man o ratings, kailangan mong lumusot. Hindi namin lahat kabisado ang larong ito mga amigo. Pero dahil gusto naming mag-aliw at maibsan ang lungkot sa pagbabarko, sumali kami lahat mga amigo. At para din may magandang samahan na mabuo. Pag-usapang laro mga amigo, hindi talaga ako nagpapatalo. Kaya site dito, sukat doon, sabay pwesto. Sa puntong ito mga amigo, dalawa na lang kami natira naglalaban. Sa laro ng buhay mga amigo, huwag ka talaga magmayabang dahil nananalo palagi yung tahimik lang. Ganito lang pala ang sikreto mga amigo, na yung halos sa isang taon na kontrata mo, hindi mo na mamalayang malapit na pala matapos kontrata mo. Ang laging nasa isip mo, kakasampa mo pa lang. At yun ang nagagawa ng magandang samahan.
Hindi basta-basta ang trabaho ng seaman, mga amigo. Napakahirap pag dinalaw ka ng lungkot. Kaya maraming mga marino, pag nakaipon, hindi na sumasampa. Nagnenegosyo na lang sila. Dinadaan ko lang kayo sa kwento, mga amigo. Natalo na naman kasi ako. <laughs> Isa sa mga paalala sa akin ni Papa, mga amigo, na ang sekreto daw sa pagiging bata ang mukha, mag-enjoy ka lang daw palagi. At tawanan mo lang lahat ang mga problema. Huwag mo lang pasobrahan yung tawa. Baka sabihan kang baliw. <laughs> Napapanatili daw natin ang ating batang mukha kapag ka sinishare daw natin ang ating ngiti sa ibang tao. Kaya dito sa barko, kahit walang dahilan, <laughs> tumatawa ako, mga amigo. Hindi ako baliw ha. Masaya lang talaga ako. Bihira lang kasi makakasama ng mababait at masasayang tao. At kung gusto nyo makaranas ng buhay preso, hala, magsima na kayo para maranasan nyo ang mga naranasan ko.
Ako na lang wala! Ako na lang wala! Ako na lang wala!
Kita-kits sa mga susunod kong video, mga amigo. Love you! <laughs>